Magandang araw sa inyong lahat at ako si Dizzieraine E. Martin, isang mag-aaral mula sa Pambansang Mataas na Paaralan ng Sangley Point. At narito ako upang magbigay ng talumpati patungkol sa usaping pagpuksa sa droga. Alam naman nating lahat na ang droga o ang paggamit ng droga ay laganap at ito ay isa sa pangunahing suliranin sa ating bansa. Ang paggamit ng droga ay dapat napapuksa dahil sa ito ang sumisira sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Kaya naman ang ating bagong Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte ay gumawa ng isang programa upang lalong mas paigtingin ang pagpuksa at paghuli sa mga taong sangkot sa ipinagbabawal na gamot. At ito ay ang Oplan Tokhang. Kasalukuyan nang isinasagawa ang programang ito at marami na ring natitimbog at nahuhuli ang mga kapulisan na mga taong sangkot sa droga. Marami na rin ang napapatay dahil di umano'y nanlaban daw. Mahigit 1,000 na rin ang napapatay ay mahigit 900 dito ay nanlaban. At karamihan dito sa mga napatay ay mga nagtutulak ng droga o gumagamit nito. Ang ipinagtataka ko lamang ay, bakit maliliit na tao lamang ang kanilang mga nahuhuli? Bakit di nila magawa ng paraan na hanapin at imbestigahan ng maigi ang mismong utak sa paglaganap ng drogang ito sa bansa? Hindi ba parang kawalan ng hustisya? Dahil ang mga pamilya ng mga taong namatay na ito ang siyang nagdurusa at kinakaharap nilang pagsubok at nawalan pa sila ng mahal sa buhay. Kaya naman sa aking pananaw, mas ipabayuhin na pa sana ng gobyerno ang pagpuksa sa droga at siguraduhin mahuli ang mga utak sa paglaganap ng mga ipinagbabawal na gamot. At sana dumanak ang ay huwag dumanak ang dugo sa paghuli sa mga ito, maliliit na tao man o malalaking tao. Dahil naapektuhan ang lahat, hindi lamang ang kanilang pamilya kundi maging na rin ang pairalin ang hustisya, bigyan ng karapatan ng lahat na ipaglaban ang kanilang hustisya ng may pantay-pantay na pagtingin sa bawat isa. At sana ay mapuksa na talaga ng gobyerno ang paglaganap ng drogang ito. Huwag tayong magpasira sa epektong dulot nito sa ating pagkatao. Magtulong-tulong tayo nang sa gayon ay maiwasan o mawakasan ang suliraning ito. At kapag nawala na ito, isang malaking pagbabago ang naghihintay sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino at maging sa buong mundo. Maraming salamat.